Bushcut na ano ka na?
Oo, hapon, kinabukasan.
Hindi ka nagbuhat. Pag guma
Hindi ko alam, parang hindi ko alam, nawala sa...
gumanda yung katawan mo ah. <laughs> Ah, sakit.
Masakit talaga, two days na to.
Sa likod.
Two, two days.
Sabi, hindi ka makatayo.
Ako sabi kasi sabi niya di siya mahirapan siya nakatayo.
Yan, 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 yan.
Ha?
Yan, yan, yan.
May masakit lang. Pero nakakatayo ka.
Oh, pero pagka yung umupo ako matagal, yan, ano ganun.
Mahirap na nangangalay.
Ah.
Pagka may ginawa, ah, hindi ka na makatayo.
Pero nakakayuko ka naman.
Uh, tukod ka muna gano'n, para hindi pwede, ano, masakit, pero
Sabi ni Ethel, hindi ka na makatayo.
<laughs> ikaw na pupunta siguro doon.
Ah, bihira. Sige, hindi. Upo ka muna. Upo. Urong ka dito. Sige pa. Yan. Yakapin mo yung sarili mo. Buka mo yung paa mo. Buka. Relax mo. Relax. Relax.
Ayun. Isa,
Ah, sige. Tagilid. Dito ulo. Dito ka. Harap ka dito. Yung kamay mo na isa. Baluktot. Relax mo lang. Mukha ng malalim.
hmm.
Saan ba na yung sumasakit?
Yan, kanan.
Kaliwa, kanan? Dito.
Kanan, kabila.
Sa kabila.
Uh, ayan, sarap.
Hmm, kabila. Ito, huwag mong ihawak. Baba mo lang ganyan. Dito. Dito yung sumasakit. Baba mo lang. Relax mo lang. Kabila. Huwag mong higpitan. Okay. Relax mo. Huwag mo akong tutulungan. Huwag mo akong tutulungan. Hmm. Hmm. Mainit. Huwag mong kakagatin yung dila mo. Hinga ka ng malalim. Labas mo sa ilong mo. Relax. Dito ka, Tel. Ayan. Ito ka. Para marinig mo. Relax mo lang. Hinga ka ng malalim.
Masakit?
Dito ko. Kaya yung buto ko.
Yun na yung ano, yun na yung sumasakit. Naiipit yung ugat. Kaya ganyan. Hmm, sige, tayo, ayo po. Check mo ulit. Gumaan. Check mo, dyan pa o gumaan? Meron pa rin. Meron pa rin siya. Sige, dapa. Lagyan mo itong dyan sa may ano mo, hips. Yan. Pagkrusin mo itong relax mo lang. Relax. Relax mo lang. Huwag mo pipigilan. Relax mo lang ito. Hinga ka ng malalim. Isa pa. Relax mo lang. Relax. Yan. Gumaan siya.
Oh, dumaan talaga.
Hmm, sige. Oh, tayo. Baka hindi sa pag-bush cutter mo yan.
Ha?
Hindi siguro sa bush cutter. Kasi bakit nandito sa sacrum number two? Yan.
Kasi yun lang ginawa ko.
Dito ito. Kasi pag bush cutter, dito dapat eh. Ito yan. Oh, tingnan mo.
Pag ginawa dito.
Nawala. Ha? Ito, gu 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 gumandang lalaki ka.
Dapat kayo lang mo sa likod. <laughs> Kaya paglalaki.
Putang ina. <laughs>